Good morning, good morning po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa ating mga tagapanood at sa ating mga subscriber. five thousand six hundred fifty-four. Nakakadismaya lang, di ba? Nakaka-, nakakadismaya lang kasi yung napanood ko sa ano, yung sa paghahanap ng mga katawan ng mga biktima ng mga sabungeros, di ba? Yung mga nawawalang sabungero at yung paghahanap ng mga Coast Guard o mga kapulisan diyan sa Taal Lake ng mga bangkay nila ng mga sabungero. Ginagawa na nga ang lahat. Ginagawa na ang lahat, nagpapagod para matulungan at para mabigyan ng katarungan yung pagkamatay ng mga sabungero, ng mga pamilya ng sabungero. Imbis na magtulungan, makipagtulungan, ay talagang gumagawa pa ng paraan yung iba para masira. Para masira yung mga kapulisan, di ba? Yung mga nag, yung mga nagre-rescue o yung mga naghahanap sa bangkay ng mga sabungeros. Mahirap yun mga guys, ha? Mahirap yung ano, mahirap yung ginagawa nila. Hindi yun, hindi yun madali, di ba? Tapos ganyan na nga sasabihin na tanim ebidensya. Para sa akin guys, para sa akin mga tagapanood natin dyan, sa lalo, lalo na sa mga sa, sa mga sumusuporta sa mga sa mga biktima, di ba? Uh, tungkol dyan sa sabungero, sa mga mga nawawala o namatay na, di ba? Siyempre, tagal na rin yun, ilang taon na rin yun, di ba? O. Ganito po talaga yan mga guys. Alam nyo guys, yung kapag yung sako, kapag yung sako ay matagal lang nakababad sa tubig, ay nagiging marupok po yan. Nagiging marupok po yan. Mm-hmm.
Lalo-lalo na ay maraming lamang dagat doon, mga isda, di ba? Pwede, pwede nilang kutkutin yan, kagat-kagatin, di ba? Kaya maganda yung naisip ng mga rescuer na ilagay sa bagong sako, di ba? Kasi kapag binuhat yan, kapag binuhat ng mga ng mga nagre-rescue at uh, kumukuha ng mga buto o naghahanap ng mga bangkay, ay maaaring mabutas yan, di ba? Kaya tama lang po yung ginawa ng mga Coast Guard, ng mga kapulisan. Tama lang po ginawa nila na ilagay sa bagong sako yung mga buto. Kayo nga guys, kung sa mga, sa mga, sa mga nagsasabi ng mayroong mga tanim na ebidensya na buto, tanim buto, tingnan nyo mga guys, itry nyo. Itry nyo kunin yung sako na marupok doon sa may sa may lawa ng lake, di ba? I-try nyo ano, i-try nyo kunin. Tapos napakalakas ng agos. Mahirap po yun, maaari pong kapag nabutas po yung sako na yun, pag nasira yung sako na yun, mas mahirap. Magkakalat yun dun sa ano, kakalat yun dun sa ilalim ng dagat, ng doon sa pinaka pinaka dagat ng Taal, di ba? O, subukan nyo, mahirap yun, kaya huwag tayong ano, huwag po tayong maggaganganon na ano. Kasi hindi nyo alam yung trabaho. Hindi nyo alam kung gaano kahirap yung ginagawa ng mga Coast Guard o yung mga kapulisan o lahat ng mga tumutulong sa paghahanap sa mga buto o bangkay ng mga nawawalang sabungero. Hindi yun basta-basta. Kaya sa mga ano, sa mga nagsasabi ng gano'n na tanim ebidensya, tanim buto, di ba? Kailangan mag-isip-isip po tayo. Kaya nga nila ginagawa yan para magkaroon ng hustisya yung pagkamatay ng kanilang pamilya. Tapos, sisiraan pa yung mga ano, gagawan pa ng kwento na meron tanim ebidensya, tanim buto. Eh, ako, mahirap po yun. Hindi po yun madali ang trabaho nila. Ako kahit di ako ano, kahit hindi ako, kahit hindi ako Coast Guard, oh wala ako dun. Ay, nararamdaman ko yung mga ginagawa nilang sakripisyo. Nararamdaman ko yung mga ginagawa nilang sakripisyo. Kaya dapat huwag po tayong mangutang. Isipin natin yung ano, magpasalamat tayo kasi tumutulong sila, ginagawa nila yung lahat para sa hustisya, para sa mga biktima, di ba? Eh, sana nga ano, sana nga mabigyan na ng hustisya at matapos na yung problema na yan. Hmm. Kasi ilang taon na rin yan, matagal-tagal na din yan. Uh, kaya sa mga ano, ang masasabi ko lang sa mga tagapanood, sa mga content creator, sa social media, ay huwag na po natin ano, hindi naman tayo nakakatulong sa kanila. Makakatulong tayo sa kanila kung kung magpapasalamat tayo sa kanila, di ba? Kung sasaluduhan natin sila kasi gumagawa sila talaga ng paraan, inaano nila yung kanilang buhay para malutas lamang yung problema. Di ba? Manahimik talaga yung mga taong ganyan, yung mga nagsasabi ng ganyan. Di ba? Isipin nila yung ano, gawin nila yung nakakatulong, yung makakatulong sa pamilya ng mga biktima. Di ba? Kaya ano lang eh, hindi na nga nakakatulong, tapos tapos ganun pa yung sasabihin. Di ba? Yun lamang po, maraming maraming salamat po. Uh, na ano lang ako sa tanim ebidensya eh, nagpapakahirap na yung mga rescuer eh. Ganun pa yung sasabihin. Di ba? Hindi maganda yung ganun. Pangit. Pangit yung mga sinasabi nila. At ako, saludo ako sa mga kapulisan, sa mga Coast Guard na mga tumutulong sa paghanap ng hustisya, paghanap ng bangkay ng mga sabungeros. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Sa mga nandyan sa ano, sa mga pamilya ng mga sabungeros. At pray lang po para malutas agad yung kaso nila. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.